Kung sa Katagalugan ay merong bopis, dito naman sa amin ay meron kandingga. Yan ang ipapakita namin sa inyo. Kandingga, Liam FarmBoy style. Para nga po sa ating ulam ngayon, ito pong kandingga, meron po ako ditong baga at puso ng baboy. Kasama na po yung kanyang tiyan, bato, at ito pong lapay. Pakukuluan lang po natin ito. Siya nga po pala, nalinis ko po na mabuti yan, mga laman loob na yan. So takpan po muna natin. Kapag kumukulo na po, haluin lang natin ng kaunti para pantay po ang pagkakaluto. And maglalagay po ako ng bay leaves. Yan lang po yung pinakailalagay ko dyan. Then takpan po natin ulit. Sila naman po dito, nagagawa sila ng kawayan na ilalagay po sa lamesa, pang ibabaw sa lamesa. Pagkalipas po ng nasa thirty minutes sa pagpakulo, okay na po ito. Palamigin ko po muna ito para maiwa-hiwa na po namin. Kapag kaya na pong hawakan yung ating pinakuluan, pwede na po natin yan tadtarin. Ganito lang po yung hiwa na gawa namin. Maliliit lang pong masyado. And maglalagay po kami ng carrots. Same po ng pagkahiwa at saka po itong kangkong. Ano nga ba ang pinagkaiba ng bopis sa kandingga? Sa Katagalogan po, bopis ang tawag nito. Dito po sa amin, kandingga naman po ang tawag niyan. Comment nyo po ako sa baba dyan kung alam nyo po kung ano pinagkaiba ng bopis at kandingga. So meron po kami ditong carrots, pino rin po ang pagkahiwa, at saka po kangkong. Mamaya po, explain ko po sa inyo ito pong version namin ng kandingga. So ngayon nga po, ipakita na namin sa inyo yung version namin ng pagluto ng kandingga. Nagisa lang po ako ng sibuyas at bawang. Ilalagay ko na po itong mga nahiwa-hiwa namin na laman loob. Then ito po ay sangkutsahin po muna natin ng mga nasa ten minutes. Pagkalipas po ng ten minutes, ito na po. Maglalagay na po ako ng bay leaves. Tsaka paminta. And then toyo. Yan, haluin po natin yan. Kaya po pala, nagdagdag po ako ng kunti pang toyo. And this time po, maglalagay na ako ng sili. Siling maanghang po sa yung siling green. Para may sipa na kaagad. Maglalagay na po ako ng carrots. Tsaka po itong kangkong.
Then mix po natin. Maglalagay po ako ng isang basong tubig para mabilis po maluto yung mga gulay natin. Pagkalipas po ng ten minutes ulit, yun, malapit na pong maluto yung mga gulay natin. Haluin po natin. And this time po, maglalagay na po tayo ng suka. Ito po. Huwag po muna natin yan hahaluin. Pagkalipas po ng tatlong minuto, maglalagay na po tayo ng sili. Ito po kung bakit iba po ang kandingga sa bopis. Mas marami pong sili ang kandingga kumpara sa bopis. At saka maya-maya po, ipapakita ko na po sa inyo kung bakit po kakaiba yung kandingga namin sa bopis. Tinikman ko po, kulang pa sa alat. Patis po ang ipangtitimpla ko. And pinakalas po, maglalagay na po kami ng kakanggata. Ito po yung uh, maghihiwalay ng version ng kandingga namin sa bopis o para po maging iba yung aming kandingga. Naglalagay po kami ng kakanggata. And then yan po ay pamamantikain natin. Kapag nagmantika na po yung gata, okay na po yan. Luto na po ang ating kandingga. So kakain na po kami. Yung aming kandingga. Yan, Liam FarmBoy style po yan ha. Kakain na po kami. Si mama na naman ang unang titikim niyan, siyempre. <laughs> Ano?
Sarap.
The best ba ang luto ko?
Super anghang.
<laughs> Kargado yan mga kaibol ng sili. Yan talaga ako pa nagluluto ng kandingga. So kakain na rin sila. Si Yuri at si Kuya Bon.
Kain po kami, tayo, kain tayo.
Si Tia nakatayo pa.
Sarap, sarap po, kandinga oh.
Kain tayo, kain.
<laughs> So kakain na po kami.
Sarap nito.
Yun oh.
Sarap nagmamantika, ang sarap mo.
Yan, panalo.
The best po ito talaga.
Mm. Tapos ganyan ang kanin.
Grabe.
<laughs> So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye.
Bye-bye po, bye-bye.
Thank you.
Mas, mas gina.